Ayan mga master, magandang umaga. Ayan, bali update po tayo dito sa ating ano, no, ginagawa. Alright, ayan. Tingnan na natin tong ibabaw mga master.
Ayan mga master, bali maya maya iaakit na natin itong panglagay dito sa unahan. Alright. Yan na yung ating forma ng unahan, ano.
Ayan, ito ating forma ng ano.
Meron na tayong sahig sa unahan.
Bali dito, ayan, nagagrinder na rin tayo dito, no.
Ayan, hanggang sa ulian, meron na tayong sahig. May kubyerta na tayo hanggang sa uli.
Tatanggalan natin yung dati niyang pintura.
Dito naman ay ginagrinder na yan. Alright.
Tapos mamaya, didikit na natin tong ano, itong ating kubyerta, didikit na natin ito. Alright. Ayan mga master, mamaya maya tayo mag-ano na, no, papiber na nitong tagiliran. Okay. <clears throat>
Babahan yun?
Oo, oh, dun sa labi yan dito sa baba, nakatanggal.
Sa labas. Nasa labas ha?
Sa labas.
Oh, dito. Ako na.
Doon, okay sa.
Wala, at yan, wala lapat yan. May kalang lahat yan. Tigilan mo yan. Ayan! Ay, talaga!
Ayaw na, ayaw na.
Ah, ayaw ko dyan.
Nagmamasa tayo mga master ng pansiksik, ano? Kaya makikita nyo po ito mamaya kung saan natin ito ilalagay. Ang ginamit ko po dito, stop sag at saka fiber mat. Huwag mo magturutungtungan dyan. Ay, kuya.
Oh!
Yo.
Nabutas na.
Tagos na yun sa babahan.
Sigurado ka? Labas! Ayaw na, ayaw.
Ayaw lay.
Ito na.
Bait ka gang. Bait ka lang ikaw gang.
Kalay!
Kasi na tigas na nung gumalaw kanina.
Oy. Ha?
Kaya patigas na nung gumalaw.
Ilon.
Tigas na.
Ganun yung ano kanina, nahirapan na.
Kanina, ay.
Ay, kanina.
Parang kanina pa, matigas.
Yan, brother.
Sakit sa reverend. Hindi ba nagigilo kaya nino? Hindi pala nagigilo.
Pagkagat, napuputol ang binti ng ay. Amoy ano na.
Alcohol na.
Amoy alcohol na. Amoy lino na ako hindi maintindihan. Yeah. Ahon nga yung buhaya, nagsusuka doon sa <laughs> damuhan. Oh!
Ayaw.
Patay!
Tik na buhaya yan.
Tigas na lang yung dalawang mata. Ay, kung ang kamag-anak ko yun ay. Pag makialam may may-ari, pakin ko pati may-ari. Ang gagaling mo, gagaling mo pamagkit na.
Magkadaling bubong na. Kaka ng yelo. Lalagyan ng yelo yan bukas.
Ayaw lang ha.
Pero ito, natakbo na ito bukas.
Yes.
Ayaw na.
Ba?
Kay mama doon, alam na may buhaya.
Ala yata si Rina. Ano?
Walay ha.
Kaya nga. Sabi ko na wala. Anak ng tatay niya. Wala ay. Woo, tinayang yaasa diyan. Yan, nandiyan lang yun ay.
Dalawa yun.
Mahirap magkuha ng isa.
Dakot na bagay ang hayop na.
Balda na nga sa akin.
Pag hindi nag-uutik yun, tingnan mo, hindi ako kakagat. Videohin mo pa ako.
Kalangan yung bayawak yan.
Butiki lang yan.
Hindi alam na kulang pa siya namuli na yun. Ay.
Pero yung napanood ko, yung Thailand,
Alright, ayan mga master, bali dito ay magsisiksik tayo ng ano, stop sag at saka fiber mat ano. So hinahabol po natin dito ay medyo lubog po yan ano. Gawa ng nagdugsong tayo ng unahan, ayan medyo pinapantay natin siya ano, para hindi masamang tingnan, talagang pantay siyang tingnan. Alright, yeah, bali nahabol natin yung mga lubog-lubog, ating tinatapalan na yung ating pan-, pansiksik. So bali ay lalagyan muna natin siya ng ganyan bago natin fiberin. Papiberin pa natin yan. Ayan, ganyan lang po ang diskarte ko mga master. Sa mga lubog, ayan ang nilalagay ko. Ayan, para ayan, mahabol-habol natin yung lubog na yan. Ayan ang nilalagay ko. Alright. So pag napantay na natin, natin yung mga master ay ang ilalagay naman natin dyan ay fiber mat na ano. Babalutin na siya natin ng fiber mat. Ayan. So, ganyan ako magmasa. Ayan, oh, nadikit. Yung iba kasi natulo, nalalaglag. Ayan, hindi. Miski tapal mo yan, parang mong simento yan, parang nagpapalitada ka. Hindi siya nalalaglag. Kita nyo naman, ano. Ganyan ako maglagay ng ating pansiksik, ano. Ayan, natin papantayin. So, humahabol po tayo ng konti dyan at medyo lubog na yan. Bagaman na iba ng porma niyan at nagdugsong tayo ng unahan. Ayan, medyo ating nilalagyan siya ng porma din. Na iba na yung design niya eh. So, habol-habulin natin yung design nung dati. Papatayin naman natin yung mga nakalubog na yan, ating papantayin. Alright. Ayan, ganyan lang ako mag-diskarte mga master ng mga lubog-lubog na yan. Ayan. Ganyan lang. Ayan, medyo mahirap pantayin yan dahil malalim ang pagkalubog na yan. Alright. Yan ang hinahabol natin. Medyo makahabol tayo dyan sa forma na yan.
Sa ibabaw naman ay naka-fiber na rin yung po sa ibabaw, naka-fiber na rin po yan. So dito sa ilalim ang hinahabol natin yung lubog bago natin fiberin. Ayan, bali dito sa itaas naman mga master ay naglalagay na tayo ng ano, no? Nagbubutas na tayo dito ng ano. Pinapakapit na natin ito ng ating kubyerta doon sa babahan. Ayan, pinipirno na natin yan. Bali nilalagyan na natin ng perno yan, ano. Alright, ayan. Tapos pagkatapos magperno na yan, atin na siyang ipapiber. Papakapitin pa rin natin siya doon sa babahan tsaka doon sa parka. Yan ang diskarte dyan mga master. Pag natapos na itong ano na ito, bali yan, gagawin natin dyan yung dugsong, ano. Yung pagdudugsong nito, dugsong-dugsong kasi itong ating kubyerta, no. At sa baba natin binuo yan. Alright. So ayan na lang natin gagawin. Papakapitin natin siya doon sa babahan, sa ano ah, sa parka, tsaka yung pagdudugsong. Ayan na lang yung ating gagawin. Papaiberin natin yung mga dugsungan. Alright. Ayan, bagay naga, bali piperno muna natin siya bago natin fiberin. Dapat nakaperno muna siya, nakatornilyo muna siya sa babahan para kapit na kapit siya. Ayan. Makikita nyo mga master ang diskarte natin dito, ano, kung paano natin ipapakapitin dito sa babahan niyang ating ano, kubyerta. So ayan, nakapit na nga siya gawa ng ating pinipirno na. Tapos ang kasunod na yan ay fiber na. Alright.
Ayan, bali dito nga pala mga master ay kumpleto na, na kumpleto na yung ating kubyerta, no? Nailagay na lahat. Ayan. So fiber na lang po talaga itong ating kubyerta, no? Pagpapakapit na lang po dyan sa babahan yung ating gagawin dito. Alright, doon naman sa unahan ay pinapatigas na natin yung ano doon, yung dugsong ano. Ayan. Ayan na yung mga butas niya, ano. Ayan ang daanan ng ano, engine room. Alright. Ayan, doon naman sa unahan may nagpa-fiber doon. So pinapatigas na po yung ating dugsong doon na ano. Unahan, nagdugsong tayo sa unahan, nagporma tayo doon sa unahan. Alright. So yung napapansin nyo pong wala pang fiber, ay babalutin pa rin natin ang fiber yan, ano. So inuuna po natin pakapitin yung kubyerta dyan sa babahan. Ayan. Alright, shout out nga pala mga master sa ating mga viewers. Ayan, kumusta po kayong lahat sa ating mga subscriber. Alright. Saan man ng sulok na mundo, ayan, kumusta po kayong lahat. Ayan, sa ating mga viewers na hindi pa po nagsusubscribe, ayan. Subscribe na rin po kayo. Alright.
Ayan, dito naman ay medyo nakakahabol-habol na tayo dyan sa mga ano, ano, sa mga lubog. Ayan, napupormahan na rin natin yung unahan. Medyo nababawi-bawi na natin yung forma, ano. Gawa nang humahabol tayo dyan sa ating pagdudugsong na iba yung forma niya, ano. Ayan, medyo nagawa na natin ang paraan. Pantay na siya. Hindi na masakit sa mata pag tiningnan. Ayan, pantay na siya mga master. So, babalutin pa rin natin siya ng fiber yan. Dadaganan pa rin natin ng fiber yan. Ayan ang ating dugsong sa unahan. Yan, dating unahan niya, yung ating minamasilya. Maiksi, makitid. Bali, pinahaba natin at saka pinalapad. Yan yung ating ginawa dyan. Ngayon, mahaba na siya at saka malapad na. Ayan. So, nagpapantay-pantay lang tayo ng kunti, ano. Kung alin may nakalubog, ayan ang ating pinapatsyahan ng ating pansiksik. Ayan, yung ating ginamit na pansiksik ay stop sag, ano. Tsaka itong fiber mat. Ayan ang ating ginamit dyan. Siyempre may chemical tayo dyan, resin. Ayan ang ating ginamit. Kita nyo naman mga master, ano, hindi masyado siyang natulo. Hindi siya nalalaglag. Alright, ayan, makinis na, no. Ayan, medyo pumantay na. Ayan, kita nyo naman, pantay na yung design, ano, yung forma. Alright. Ayan. Yan ang ating ilalim.
Pag medyo may lubog pa, medyo ano, tapal puli para magandang tingnan. Para lang tayo nagtatari ng manok ano, kailangan nakasipat lagi.
Hindi nang
Kailangan maganda pagtatalad natin
Blue isang
para maganda sa paningin ng mga tao. Alright. So bali bukas ay ipapiber na natin yan. Yung babahan na yan.